Anak, anak! Dumating na ba si Papa mo? Anong oras na? Gabing-gabi na ah. Wala pa? Gabi na talaga. Gisingin mo ako pag dumating si Papa mo, ha?
Kaya pala ilang araw na ako. Kala ko'y ako'y minamaligno o minumulto. <laughs> Ginagamitan lang pala ako ni misis ng magic. <laughs> Ito ang naiwan niya sa lamisa. <laughs> Pagkakataon ko na. <laughs> Makakaganti ako sa kanya ngayon. <laughs> Hawak ko ang mahiwagang magic. <laughs> Tama-tama. Tulog. <laughs> Makakaganti ako. Okay.
No, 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 no.
这你别笑。
Ba't ako nandito sa hugasan? Natutulog ako kanina, ba't ako nandito na sa hugasan? Oh, ano ba nangyayari sa akin? Bakit ako nagwawalis naman?
Ma!
Oh, kararating mo lang ba?
Oo, kararating ko lang. Kita mo naman ay.
Eh kasi kanina, natutulog ako dito. Bakit kanina nandun ako sa lababo? Tapos kanina nung pumapasok ako dito, dala ko ang walis at saka dustpan.
Ha?
Bakit ganun? Natutulog ako dito.
Ano nangyari sa'yo? Ba't ganun?
Hindi ko alam.
Eh di ani na to. Eh, ganun talaga. Matulog na tayo. Anong pagod ko galing sa trabaho? Siya, higa na. Tulog na tayo.
No, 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 no. <laughs>